Sarap buhay ah, painom-inom lang habang ako dito nagpapakahirap.
Anong gusto mo palabasin, Apo? Ikaw iinom tapos ako dyan magpakahirap?
Hoy! Buhay niyo at tulog, magpatulog kayo!
Baka nga dyan yun na lang sa alak inuubos yung pera na pinapadala ko eh.
Kung makapagsalita ka, akala mo kung sino ka ah, wala kang respeto sa matanda.
Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga niyo!
Lo, kung ganyan rin lang, babawasan ko na yung 100,000 na padala ko sa'yo.
Apo, kulang pa nga sa bisyo ko ang padala mo, babawasan mo pa.
Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga niyo! Buhay niyo at tulog, magpatulog kayo!
Lo, ang tindi nyo. Di nyo man lang iniisip ang pagsasakripisyo ko dito.
Apo, lagi naman kitang naaalala kapag malapit na ang katapusan ah.
Hoy! Bunganga niyo! Tahiin niyo!
Lo, bawas-bawasan nyo naman yung pag-iinom nyo. Di ba kayo naawa sa sarili nyo? Butot balat na kayo.
Alam ko ang ginagawa ko, Apo. Patay kung patay.
Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga niyo!
Galit pa kayo kapag sinasabihan. Kahit nga siguro nag-iisa na lang ang bulati sa mundo, aayawan pa kayo eh.
Apo, wag mo ako pagsasalitaan ng ganyan. Lolo mo ako.
Hoy! Natutulog ako, nagising ako sa bunganga niyo! Buhay niyo at tulog, magpatulog kayo!